Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan niya agad-agad? Lalong-lalo na na bigla na lang siyang hindi nagpaparamdam sa'yo? Gawin mo lamang itong simple at epektibong ritual na ituturo ko sa inyo at dapat palaging buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga. Ang gagawin mo lamang, umupo ka lang saglit, ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay tatawag sa akin ngayon din. Sambitin mo lamang ito ng 7 beses at pwede ka magdagdag ng hiling. At pagkatapos, dahan-dahan mo nang buksan ang mga mata mo at matapos mo ang ritual na ito, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na gumagawa ka ng ritual sa kanya. Nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At pagkatapos mong magawa itong ritual, tiyak ikaw ay tatawagan niya ngayon din. At pwede mong gawin itong ritual araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta ang gagawin mo lamang ay sambitin mo lamang ang kanyang pangalan at apelyido at ang hiling ng 7 beses. At ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.